Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure naman. Panibagong pagsabak naman sa laot. Siya nga pala mga kapaders, nais kong magpaliwanag muna bago tayo lumaot doon sa nagbigay ng ating bagong flashlight na hindi ko na ipaliwanag sa aking content, sa aking mga video mga kapaders. Yan nga pala sa magtatanong dyan, ito nga pala yung pangalan ng aking flashlight na ginagamit. Ito po, Xtar Hunter DHI 1600 lumens. Pwede siyang iisid ng 100 meters ang lalim mga kapaders. Single ang kanyang bumbilya at isa din ang kanyang battery mga kapaders. At ibubuksan mga kapaders. Siya nga pala mga kapaders, sa gusto diyang umorder ng ganitong flashlight, yung link na ito mga kapaders, ilalagay ko sa aking description. Doon nyo po hanapin mga kapaders. Bali dalawang link ito. Isang link sa Shopee, saka din po sa company ng ganitong flashlight. Maraming salamat po sa nagbigay sa atin ng bagong flashlight. Na kundi po sa flashlight na ito, yung ating Akaso B50X na camera, inorder ko sa Shopee. Naganda ang kuha ng video mga kapaders, sobrang liwanag. Kulay po talingas niya mga kapaders. 4 hours bago siya nalulubat mga kapaders. Matagal din bago malubat. Ngayon mga kapaders, hapon na rin, kami alis na rin ng aking kasamahan. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Pakipindot notification bell button para kayong update sa sabag na aking upload sa YouTube. Lubos nga ako nagpapasalamat sa mga silent viewers, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta, na laging nanonood ng mga video sa YouTube. Saka din po sa mga di-skip ng ads. Maraming salamat po. Abang wala sa aking pagdive, God bless, ingat lagi dyan. Panibagong dive, panibagong sisid na naman tayo dito sa Bahura na ito, taligbago agad nagpakita. Huli ka agad dyan. Kwartang linaw na ito. Yun, meron pang isa mga kapaders, naglabas sa butas. Huli ka ngayon sa akin. Lumayas, sobrang ilap. Yan, corner ka na dyan. Wala ka natakasan. Yari na ito. Salamat Lord na marami na naman. Kung meron dive pala ang isda kagad nagpakita, dalawang taligbago, mag-asawa, kwartang linaw na.
Hanap na naman tayo. Yun na, ito pa. Alatan. Uy, huwag ka dyan sumuot. Sikip ka dyan sa butas. Pahuli ka sa akin. Gitik man. Ito alatan mga kapaders. Nag-amo sa linis ng spot natin. Hindi nakalayas. Hanap tayo ulit ng isda. Yun na ito. Dalagang bukid. Shoot sa mata. Ayos pandagdag. Yun, meron pa mga kapaders. Taligbago. Sala, hindi tinamaan. Na ito yung kasawa ng taligbago. Sayang yung isa mga kapaders, nakalayas. Nahalo kaya yun mamaya. Tatagal itong isa sa pana. Hanapin ko yung kasamahan na yun. Baka nandyan sa unahan. Yun na ito ay iba ito. Dalawa ito mga kapaders. Susungkitin ko muna ito para mag-abay dun sa isa. Yan, lapit. Hindi pa tinamaan yung isa. Na ito pa. Huli na parehas. Tatakasan mo pa ako. Malalapad na naman ito ang taligbago sa bahura. Yun na ito. Malaking sayap. Mataas na bato. Ating sisilipin ang butas. Baka mayroong isdang nakasuot mga kapaders. Ay wala. Hanap tayo ng isdang mga pana. Yun na ito. Alatan. Nakasuot. Huli ka ngayon sa akin. Madunlok talaga. Kwartan linaw na ito. Pag sobrang pang-ulam ko bukas, ito, ibibinta ko ito bukas ng umaga, itong alatan na ito. Hanap tayo ulit ng isda. Baka meron pa yun. Surahan. Nakatago ang ulo. Nakabunot pa. Yun na ito. Naglabas sa butas. Magpala ko ng malaking surahan. Gitik man. Ito ang iulam ko bukas mga kapaders. Mas malaki ito. Ito siguradong mataba. Hanap pa tayo. Baka meron pang kasamahan yun. Na ito, taligbago. Ay, nagsuot na sa butas. Nahanap kaya yun. Uy, nandito. Huli ka na naman. Pandagdag, taligbago. Salamat na marami Lord na naman sa biyayang ito. Sana may kasamahan pa ito. Andito, nasa ilalim ng butas, yung kasamahan. Sana tamaan ito. Huli ka na dyan. Bali dalawa mga kapaders, para sa taligbago ito. Ay, ito na oh, para sa malapad. Ayos na itong pandagdag naman, pambigas. Hanap pa tayong isda na mga pana. Yo, na ito, tunong. Pangulam. Ito masarap pinirito. Yari na naman ito. Dito pa lang sa Bicol mga kapaders, ang kilo ng tunong, 50. Ay, isang presyo. Hanap pa tayong isda. Yun, na ito. Anong isda na naman daw kaya ito? Ayan mga kapaders. Comment lang kayo sa comment section ko. At kung anong pangalan ng isda na ito. Hindi ko kilala ang isda mga kapaders. Kung ano tunay na pangalan na ito. Hanap tayo uling isda. Madulok talaga. Malakas ang dagat sigurado ko. Andito, kanuping nakasuot. Yari na naman ito. Ayos mga kapaders. Sudsud ng biyaya ni Lord. Nagpapakita sa atin ngayong gabi. Sana may makasamahan pa yun. Na ito, malaking urinis. Tapasan yung may laway pag hinahawakan. Papanayin ko na. Nakabunot. Ay, buti masama tama. Huli ka pa rin sa akin.
Hindi ko lang nasintro yung pinakang gitikan, kaya buhay pa mga kapaders. Kaunting tiyaga-tiyaga na naman tayo. Malaki naman ang buwan mga kapaders. Ay ito, mungit baboy. Sana magitik. Na ito, natsambahan man natin. Tinamaan yung pinakang utak niya. Dito sa Bicol, ang kilo na ito, 50 ang kilo kasama ng tunong sa presyo. Hanap tayo ulit isdang mga pana. Naroon, bigan or matampusa. Huli kayo sa akin, mamatahin kita. Aroy, sumuot pa sa guling-guling or tatay nga kung tawag dito sa Bicol. Nandito yung ulo. Papanain ko na ito. Sabi ko na sa iyo, hindi ka makakatakas sa akin. Muntik pang sablayan, sa buntutan tinamaan ng pana. Hanap na naman tayo ng isdang mapana. Naroon, tunong na naman, pandagdag pang ulam. Yari ka. Sige, ikot. Hanap tayo uli. Doon sa binagong may nakasuot mga kapaders. Anong isdain kaya yun? Dito sa kabilang butas ating iikutan. Baka nandito ay na ito, kanuping. Huli ka dyan. Bitilya ito. Dito sa Bicol kung tawag halo sa amin, bitilya. May tama na ito. Hanap na naman tayong isda. Naroon, taligbago. Sungkitin ko muna. Ayan. Dumatig ka pa dyan. Huli ka dyan. Sayang pa yung isa, hindi tinamaan, nalubol. Wala na pati ay naroon. Oh, sumuot na sa butas. Nasaan na daw kaya yun? Ay na, ito lumabas. Huli ka na dyan sa akin. Salamat, naglabas pa sa butas itong taligbago. Hanap pa tayong isda. Na ito pa, kanuping, nasa buhanginan. Ayos ditong pandagdag. Salamat Lord na marami sa walang sawang pasalamat po sa iyo, pati sa biyayang pinagkaloob mo sa amin. Baka mayroon pang kasamahan yun dito sa butas. Ating sungkitin muna. Yun. Uy, taligbago, malapad ito. Asintahin ko na maganda. Naudog natin. Ayos yung pandagdag. Walang kasamahan ito. Nahan daw kaya? Hanapin ko ang kasamahan. Naroon, nakasuot sa sayap. Yun, tunong, malaki na ito. Naudog. Magandang bahura ito. Ari man aking huling isda na pinanaan. Ah, sinaya ko nakalagay. Hanap pa tayo, baka meron pa. Na ito, dalawang suga. Oh, naroon. Tabi, may... Tatamaan kayo dyan, pag di kayo tumabi. Na ito, kanuping, nagitik natin. Or bukawin kung tawag sa Quezon. Wow, na ito, ganda ng corals. Parang drum kalalaki mga kapaders. May mga butas ng ibabaw. Hanap tayong isda. Yun, na ito, galing sa butas. Rodillo or alatan kung tawag sa amin sa Quezon, awan ko lang sa Bicol. Huli natin ito. Ito siguradong mataba yata mga kapaders. So, malaki ang tiyan na ito. Awan ko lang, baka busog lang ng kinain. Konting tiyaga-tiyaga na naman tayo. Na ito, solid naman.
Uwan-uwan kung tawag sa amin dito sa Bicol, solid na pula ang tawag nila. Hanap pa tayo. Malabo ang dagat dito mga kapaders, medyo malabo, makibo kaya, gawa malaksi ang dagat, madunlok or tatligo. Na ito nakasuot. Taligbagoy, nakabulot. Na yun, huminto ka din. Huminto ka, bulagbag ka. Gitik man. Ay hamal yan, mga katakas pa ito. Dinuplasan mga kapaders. Hanap tayo ulit ng isda. Na ito pa, tunong na naman. Pandagdag pambinta ka, singkwintahin. Na ito pa, isda, alata naman. Rodelio, bumalagbag ka lang. Huli ka na naman. Ayos ito, magandang biyaya ito at magandang bahura. Maraming isda, sudsud ang biyaya. Na ito pa, malaking mungit baboy. Sana magitik to. Hindi nagitik. Tiko na naman ang pana ko sigurado. Malapad na mungit ito, pandagdag. Oras nga pala ngayon, alas 9:30. Na ito, kanuping pa, pandagdag. Naidig or naudog. Ang isda mga kapaders, kahit hindi masintido, basta't matinamaan ng udugan na yan, gitik yan. Hanap tayo ulit ng isda. Uy, naroon, surahan, malaki ito. Aroy, masuot na. Matago ka pa sa butas. Tatakasan mo na naman akong surahan ka. Imbis pandagdag ka na naman sa aking pambinta bukas. Hanap pa tayo, baka meron pa. Naroon, taligbago, nag-iisa lang. Bumalagbag ka lang. Huli ka na naman. Nasaan kayang kasamahan na ito? Ating hanapin. Na ito, liglig or kauser. Tinamaan sa pisngi. Yan ang pinakang katigasan ng isda sa may pisngihan. Hindi yan baraba sa mga kabunot dyan pag may sima ang pana laang. Na ito pa, kanuping. Ay, maliko talaga. Buti tinamaan pa ito kahit may isda ang pana ko. Wag lang paragalaw ang isda sa pana kahit madubol yan. Sureball yan. Na ito pa, taligbago. Malapad na naman. Huli na ito parehas mga kapaders. Bali tatlong magkasama, tatlong panaan. Salamat Lord na marami sa biyaya. Maahon na kami at maisanday pa tayo mamaya. Na ito na mga kapaders, naahon pa lang kami ng kasamahan ko. Ayos na ito sa unang dive. Makakadlas tayo ng kahit kaunti na naman na ito. Magandang bahura aming nasisidan, malapad ang taligbago pati kanuping. Sudsud pati ang kanuping. Halos hindi malayo ang laktawan nila. Pati mungit baboy malalapad din kung tawag sa Quezon, mungit baho. Nakapana nga pala ko ng malaking alatan, iulam ko bukas yan sa abawan na may tama rin, masarap yan. Aasiman natin yan bukas. Lalagyan kong gulay bukas kahit repolyo, mabili ako sa palengke. Ayan mga kapaders, abang pa sa pangalawang dive natin.